Kahulugan ng bampira sa panaginip. Ang mga nakakatakot na kwento at pelikula tungkol sa mga nilalang na sumisipsip ng dugo na may mga pangil ay maaaring magpakilig sa mga tao. Paano kung ang nilalang na ito ay dumating sa isang panaginip? Panahon na upang maghanap ng mga interpretasyon tungkol sa mga panaginip na may mga bampira. Upang maunawaan ang kahulugan ng mga bampira sa mga panaginip, kailangan mong tandaan ang bawat detalye na naroroon sa iyong pagtulog at ang mga damdamin na mayroon ka. Maaaring ipadala sa iyo ng iyong subconscious mind ang mga larawang ito habang natutulog ka dahil naiisip mo ang isang kaganapan sa araw na iyon at mga bagay na bumabagabag sa iyo. Kung nararamdaman mo ang takot ng isang bampira, malamang na ang bangungot na ito ay magigising sa iyo ng mabilis na tibok ng puso. Ang mga bampira ay isang dahilan upang maghanap ng buhay na walang hanggan, pagsuso ng dugo at pagtulog sa buong araw. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga bampira? Ang panaginip ay may kaugnayan sa takot at sakit. Gayunpaman, kung hindi ka natatakot, kung gayon ang interpretasyon ay magiging iba. Ang mga kakaibang nilalang tulad ng mga bampira ay umiinom ng dugo at kakilakilabot. Sa mundo ng panaginip, ang mga bampira ay sumisimbolo din sa pang-aakit o sensuality. Maaari rin ito maging simbolo ng kamatayan mismo o ang takot na dumaan sa isang mahirap na sitwasyon. Ang mga nakakatakot na nilalang na lumilitaw sa panaginip na ito ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa lokasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa habulin ng mga bampira. Ang panaginip ng isang bampirang humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig ng sakit. Ang posibilidad na magkaroon ng bakterya o virus sa iyong katawan, ang mga bastos na nilalang ay magsisimulang sumipsip ng sigla. Kung nakakaramdam ka ng sakit, natural na natural na magkaroon ka ng ganitong panaginip. Ang iyong subconscious ay nagbababala tungkol sa isang bagay na mapanganib. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay naghahanap ka ng mga tiyak na layunin na nais mong ituloy at hindi ka nagtagumpay. Huwag tumigil kung may nagpapahirap sa iyo na matupad ang iyong mga hiling. Mas mabuting layuan mo sila. Mangyaring lumayo sa mga taong may masamang komento dahil maaari silang makaapekto sa iyong kaluluwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng bampira. Kapag nanaginip ka na kinakagat ka ng isang bampira, ipinapakita nito na ikaw isang vulnerable na target para madali kang lokohin ng iba.
Maaaring mali ang mga kaibigan mo at gustong gamitin ng kaibigan mo ang iyong kabaitan. Maaabot ng taong iyon ang layunin na saktan ka, kaya mag-ingat sa mga tao sa paligid mo. Kung ikaw ay isang dalaga at may mga ganitong panaginip, ito ay senyales na nahihirapan kang mapanatili ang iyong virginity. Ang bahagi ng iyong sarili ay naghihikayat sa iyo na huwag gumawa ng mga sexual na gawain dahil hindi ito nababagay sa iyo. Gayunpaman, kung ang kagat ay nakalulugod sa iyo, ang malakas na relasyon ay malapit ng damating. Mayroon kang pagnanais na masunog sa lalong madaling panahon. Kung hindi mo pa nagagawa, ito ay isang senyales na gumawa ng mga hakbang. Mag-ingat sa mga nakababaliw na sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naging bampira. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng panganib. Hindi ka madadala sa iyong makamundong instinct. Panahon na para bitawan ang mga nakatagong pag-aari at pagnanasa. Sa ganitong paraan, ikaw ay magiging isang makabuluhang banta sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na ikaw ay mahina, walang lakas at nakakaramdam ng mga paghihirap. Ang talakayan ay, at paghaharap ay nakakasakit sa iyo. Kung may kakilala kang bampira, ito ay senyales na kailangan mong patuloy na bigyang pansin ang mga nangyayari sa iyong paligid. Huwag masyadong umasa sa iba, kundi sa sarili mo. Isa itong panaginip na nagpapaisip sa ugali ng mga taong biglang dumating sa buhay mo. Sinusubukan nilang manalo ng pagmamahal at kayamanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa mga bampira. Kung ang isang bampira ay nakikipag-away sa iyo sa isang panaginip, ito ay isang senyales na may mangyayari sa iyong paligid. Ito ay makakasama sa iyo. Kapag ang isang pulutong ng mga kakilakilabot na nilalang na ito ay nagtipon sa mga panaginip, ito ay nagpapakita na may mga tao na sinusubukang saktan ka. At saka ang panaginip ay isa ring senyales na maaari mong pagsamantalahan ang isang tao at bugbugin siya kahit hindi mo namamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira na umiinom ng dugo. Ang mga bampira na umiinom ng dugo sa panaginip ay nagpapakita na may isang taong nagnanais ng higit pa sa maibibigay mo sa kanya. Maaaring mabigla ka kapag sinubukan mong bigyan ng lahat ng resulta ng iyong mga pagsisikap na pasayahin ang taong iyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na may isang tao na gustong samantalahin at ikaw ay napipilitan sa sitwasyong ito. Nangangahulugan ito ng masamang palatandaan, iba't ibang kakilakilabot na mga kaganapan ang darating. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng sakit at masamang aspeto ng iyong pagkatao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira at demonyo. Ang panaginip na ito'y dumating bilang resulta ng iyong mga pagdududa. Siguro nalilito ka at hindi mo alam kung ano ang pipiliin mo para sa iyong kinabukasan. Sinasagisag ni Satanas ang mga maling sagot sa iyong buhay. Kapag nakahanap ka ng solusyon, tuluyang mawawala ang bangungot. Sa kabilang banda, ito ay isang senyales na pinagtaksilan mo ang isang tao. Kung gusto mong tapusin ang episode na ito, oras na para humingi ng tawad sa taong iyon.